Nailibing na ang youth leader at tumatakbong konsyal na inambush sa Calauan, Laguna. Nagsalita na rin sa unang pagkakataon na nakaligtas na si Mayor George Berris. Wala raw siyang nakikita motibo sa krimen kundi politika. Umaksyon si Hannibal Talete.
Hustisya ang sigaw ng pamilya ng mga taga-suporta ni Eman Peña nang ihatid sa kanyang huling hantungan sa Calauan Public Cemetery kahapon. Tinambangan ang biktima na tumatakbong konsehal matapos mangampanya sa Barangay Imok noong nakaraang linggo.
Sana maisip mo sa iyong sarili na ang ginawa mo ay hindi karapat-dapat para sa aking anak. Diyos na lang ang bahala sa iyo.
Hinihiling po lang po namin ay hustisya. Hustisya po para po sa amin pong kaibigan kasi hindi naman din po kami gano'n na matatahimik at hindi po kami titigil ng panalangin at humihiling pa rin po kami sa taong bayan ng Calauan o sa amin po mga kaibigan na bigyan pa rin po ng hustisya ang aking kaibigan.
Patay din ang driver na si Leonardo Taninco habang sugatan si Calauan Mayor George Berris. Sa unang pagkakataon, matapos ang madugong ambush, humarap sa News 5 si Berris. Ipinakita niya mga tama ng bala sa kaliwang dibdib at idinitalye ang mga pangyayari.
Nung pasakay kami sa Starex, una ako sumakay, kasunod yung aking sekretary, si Eman Peña, pumunta sa may harapan ng Starex, sumakay, habang sinasara niya yung pinto ng Starex, may lumabas ng kamay na may baril. Kita ko ang binaril ay yung aming driver, yung aking tiyuhin. Tapos, ang sabi pa ni Eman habang namumutok, "Ay, ay, ay!" Siya naman ang pinutokan tatlo. Pang, pang. Kitang-kita yung huling itinutok sa ulo.
Binuksan pa umano ng gunman ang pintuan ng sasakyan para tutukan sa ulo ang alkalde.
Pagkatapos nun, iniuumang niya sa akin yung baril, buhat doon sa pinto ng Starex sa harapan sa right. Doon siya gustong bumaril. May headrest yun, hindi masyadong maabot. Hindi niya ma-sight, walang sight. Binuksan niya yung sliding door. Kita ko yung muzzle ng baril. Matutok sa akin, nagtitingin na kami ng gunman. In a matter of 1 second, nakadalawang putok.
Dito na tinamaan sa kaliwang dibdib ang alkalde. Tumatakbo ang konsehal sa ilalim ng United Nationalist Alliance habang independent naman ng alkalde kaya politikal lang ang naisip niyang motibo sa krimen.
Hanggang ngayon, ano mo, wala ako ibang maisip kundi politics.
Patuloy ang investigasyon para matukoy ang mga salarin. Umaaksyon, Hannibal Talete, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.